Isa sa mga nagiging problema ng mga hog raisers ngayon ay yung matagal po maglandi yung mga inahing baboy. So ano ba yung mga dapat nating gawin para maiwasan po yung medyo matagal na paghihintay, no, bago po maglandi yung mga inahing baboy?
Isa po so
So sinisiguro po talaga namin ay yung dapat hindi po ma-stress yung mga inahing baboy at the time na nagpapadede po sila sa kanilang mga biik. So para hindi po sila mangayayat, ang ginagawa po talaga namin, fourth to fifth day after po mapanganak yung mga biik, dapat talaga nagbibigay na po kami ng um, booster or milk gold. Basta yung first pakain po sa mga biik, no, para hindi po totally um, dun po nakadepende yung mga biik sa gatas ng nanay. So if ever na malakas po dumede yung biik, tapos medyo marami po sila, and then hindi po sila masyadong kumakain, of course, nakakapagbigay po yun ng stress sa inahin, di ba?
of
Kasi mag-excrete po siya ng madaming gatas. So, yung mga biik naman, pag medyo malalaki na, malakas na po silang dumede. So, kailangan meron pong other source of energy, which is yung mga feeds na kinakain po nila po yung makakatulong para mas madali po silang mabusog, 'di ba?
yun
So, kailangan um, mga fifth day pa lang or kahit na fourth day, dapat nagbibigay na po tayo pa konti-konti ng piglet booster. Ilalagay po natin dun sa banda gilid kung saan po sila laging nakatambay para medyo maamoy po nila, um, makakain po nila ng paunti-unti. Dapat iwasan po na yung mga biik ay makakain po ng lactating or yung mga kinakain po ng nanay kasi once nakakain po sila ng pagkain ng nanay, kung ano po yung first nilang natikman, yan na po yung gusto nilang kainin.
And then
So, po nila ng piglet booster.
so ayaw na ang iba.
Ba, sinasabi na uh, yung fourth or fifth day old na mga biik, hindi pa naman po yan marunong kumain. Well, pagtiyagaan nyo po, lagyan nyo po ng konting feeds lang doon sa gilid para hindi rin po masayang, di ba? Pero iwasan din po na mabasa yung pagkain para hindi rin po masayang.
Pero
So, actually, wala po kaming nagiging problema sa mga biik po namin. Mga fourteen days, fifteen days after po silang maipanganak, malakas na po silang kumain.
so so
Uh, nagbibigay po muna kami sa mga biik, tapos parang kinukulong po sila, and then magbibigay na po kami ng pagkain sa mga inahing baboy para um, yung mga biik, yung attention po nila ay doon sa kanilang pagkain, and then yung nanay naman doon po sa kanyang pagkain.
and
Nakakatulong din po yung pagturok ng mga B-complex, no? Um, isabay po natin sa iron.
or or
Pwede rin yung gagamitin po natin na iron ay may kasama na pong B-complex kasi eto po yung makakatulong para medyo gumana po silang kumain.
so
So, yan po yung observation namin. And since hindi po payat yung inahing baboy at the time na winalay po yung mga biik, hindi po kami maghihintay ng medyo matagal na panahon like one month or two months para lang maglandi yung inahing baboy.
so
And take note na dapat po talaga magpurga na po tayo five days before po iwalay yung mga biik para on the day po na iwawalay po yung mga inahing baboy sa kanilang mga biik, uh, magtuturok na po tayo ng vitamin A D E, and then pagka kinabukasan or The next three days after po ng vitamin A D E, magturok po tayo ng vitamin B complex.
para
And then, um, pwede po na maghalo po kayo ng Chlor S P, tapos multilite po sa tubig, and if ever na gusto nyo pong mas makondisyon po yung inahing baboy, pwede po tayong maghalo ng V twenty-two powder. Ang sisikal po is, um, after na pong A I or mapabarakuhan yung inahing baboy. So, yan po yung mga ginagawa namin para mas madali pong maglandi ang inahing baboy. And isa rin pong factor kung bakit hindi po naglalandi yung inahing baboy ay kung nalalagas po yung balahibo. And, uh, another tip, if ever na meron po kayong mga inahing baboy like mga, um, tatlo or apat, dapat meron na po kayong bore or barako kasi yung amoy po ng barako, yan po yung nakakatulong din para mas mabilis pong maglandi yung mga inahing baboy. So since andyan na po kayo sa piglet production business, why not magkaroon na rin po kayo ng mga barako para, um, makakatulong din po sa madali ang paglandi ng inahing baboy.
'Di ba?
Okay? So that's it. Thank you and God bless everyone. Bye!